Ayan guys, yung pong kausap po natin ay hindi po nagpakita. Kaya naghanap na lang po kami dito ng kung saan kami pwede.
Sino ba namang hindi nangarap na libutin ang Pilipinas? Sa dami ng mga gandang tanawin at pasyalan, mayamang kultura at masarap na pagkain na tiyak maipagmamalaki natin. Kaya mula dito sa Agoncillo, samahan nyo kaming tuklasin ang natatanging ganda ng Batangas at ang mga natatago pang natural na ganda ng CALABARZON. Hanggang sa unti-unti ay malibot na natin ang iba pang lugar mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya't ano pang hinihintay nyo? This is Dionny&Isking, mga dating empleyado na ngayon ay may maliit na negosyo. Tara, libot tayo! Shout out po muna at maraming salamat sa inyong suporta. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming uploads.
Ano bibili natin dito? Chichirya? So guys, kuha muna tayo ng pwede nating baunin, dalhin, chichirya, ganon. May request ka?
Ang Matabungkay ay may layong 121.6 kilometers o 2 hours and 32 minutes na biyahe.
Ayan guys, yung pong kausap po natin ay hindi po nagpakita. Kaya naghanap na lang po kami dito ng kung saan kami pwede. Ayan. Dahil nga September ngayon, medyo kakatapos lang ng ulanan, wala pong gaano dito. Boss, may ano naman, pwedeng kung saan pwede mag-charge ng phone? Kung sakali.
Meron po dyan.
Ah, gumagana po yung outlet?
Opo.
Ay, sige, sige.
Tapos dito boss, pwede kami mag... Tapos, doon po yung labasan. Doon po.
Saan CR?
Sa ano lang po.
Ang CR, saan banda?
Eh, yung CR boss, ito, sa gitna. Ah, thank you po.
Thank you po.
Sige po. Thank you po. Thank you po.
Ito nga yung hinahanap natin. Guys. Dam.
Ah.
Kami nandito na ngayon sa loob ng resort. Kami magte-tent pitching. <laughs> Tent pitching na kami guys.
Well, actually, mas napaigi naman nga po yung pwesto namin.
Mas maganda naman yung pwesto dito.
Ayan.
Buti na lang mabait si Kuya. Pinayagan tayo mag-tent pitching dito. Although meron naman talagang bayad kasi resort to eh. Pero mas okay yung napuntahan namin kasi binigay niya lang ng mag-entrance lang kami.
Hindi crowded.
Tapos pwede na kami magtayo ng tent dito sa loob ng resort. Tapos ito yung lugar.
Yan. Napakalawak po yan. Yan.
Ang Matabungkay ay isa sa mga barangay na matatagpuan sa Lian, Batangas. Kilala ito sa mapusyaw na abo na kulay ng buhangin na kumikinang pag nasisinagan ng araw. Pangingisda ang pangunahing kabuhayan ng mga residente dito hanggang sa na-develop ang nagagandahang resort pati na rin yung mga resort na mura o pangmasa.
Okay na.
Magbe-beach kami. <laughs>
Oh, sarap.
Wow! Look at that, guys! Hindi lang kami makakapaglangoy ngayon kasi low tide.
Lota.
Pero at least kahit papano, ma-enjoy pa rin namin yung lugar. Makakapagpahinga pa rin kami kahit papano.
Roots at the
Ayun naman yung ano eh. Ayun naman
Bingo.
yung goal, makapagpahinga. Kahit hindi na makapag-swimming.
Refresh.
Pwede naman mag-swimming. Oh.
chasing skies I've never named
Yeah.
Mababaw nga lang.
while I stay in my lane. But something
Kung bago ka lang sa channel namin, pa-comment naman kung saan ka nanonood para malaman namin kung saan na nakarating ang video na ito.
Oh, traveler, you carry the sun in your
Tatambay kami sa kabilang balsa.
what I hold inside.
Ang linaw pa rin ng lote.
If I don't ask your name today, I may never get the chance to
Ayan o.
Hindi, si ano yan?
walk beside your
Tapos yan.
Hindi yan octopus. Ay, hindi, parang ano, starfish.
Sikat din ito sa tinatawag nilang floating cottages o balsa na tiyak ma-enjoy ng kahit sino, bata man o matanda.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on a
Tuwing summer, maraming water activities and sport ang pwedeng gawin dito, gaya na lang ng pagsakay sa banana boat, jet ski, paddle boat, kayaking, snorkeling, o hindi naman kaya ay mag-beach cove hopping.
in dreams she'll never. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open and soon she won't be here.
Kaya sure akong ma-enjoy nyo ito kasama ang inyong buong pamilya o barkada at hindi kayo maubusan ng gagawin dito.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride.
At sa pagsapit ng hapon, napakaganda din ng sunset dito na hindi mo dapat mamiss. Ang simpleng pag-upo sa dalampasigan habang pinagmamasdan ng paglubog ng araw ay talaga nga namang nakaka-relax at napakasarap sa pakiramdam.
Malayo namin sa dalampasigan, guys. Kaya mababaw pa rin yung tubig kasi nga low tide. Siguro naman hindi mag-high tide bigla, di ba? <laughs> Hindi. Pagka summer, lagi talaga kami pumupunta dito sa Matabungkay. Yan ang pinaka summer, ano tawag doon?
Summer vacation.
Summer vacation namin dito sa Matabungkay na. Kaya memorable daw ang Matabungkay para sa akin kasi every summer nandito kami. So ngayon, taga Batangas na ako. Halos every month <laughs> nandito na ako. <laughs> Every month nandito ako sa Matabungkay. Hindi siya nakakasawa. Eh, yung Matabungkay kasi is a public beach. Kaya open lang siya sa mga tao, sa mga tourists na gustong pumunta dito. Pero siyempre yung mga room, ayun yung nirerentahan. Pero kung gusto mo lang naman mamasyal, okay lang naman kung pumasok ka dito. Kasi open gate naman siya. Wala kang babayaran. Doon lang, meron lang ecological fee.
Ngayon, nagbayad po kami ng entrance kasi nga, yung kausap po namin na dapat na para mag tent pitching, eh hindi po nagre-reply. So, a good thing po, yun kat nakakita naman po kami ng resort, bayad na lang daw kami ng entrance. So, ayun na lang po yung ginawa namin. Bayad na lang po kami ng entrance.
Done, the day is long. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's slow. I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. Like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. In the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. The counter fades, a peaceful hum. The world slows down and I just become lost in the rhythm of a quiet day, where every small thing lights the way. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. Like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. In the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. A quiet laugh, the softest.
Love, bibili muna siya ng ulam, si Isking. Bibili ng ulam si Isking. Ng pagkain. Hindi pa kami nag-ano eh. Hindi pa kami nagla-lunch. Ngayon pa lang gabi na. Alas 6 na ata.
May tube ice po kayo dito?
Rice po?
Opo.
Meron po, tanong mo. Ilan po ba?
Yun lang po. Isa lang po. Bibili tayong tube ice. Kailangan ni Johnny para malamig ang ating tube.
Ay,
No po.
Ako na, ako na. Dami ano.
<laughs> sorry naman, kuya. Isa lang pong ice na 29.
Opo. So, kaya guys, hindi na tayong yelo.
May patay lang sila. May nakita akong fried chicken, yun na lang yung dinner namin. Tapos, ano pa bang pwede namin food? Guys, ito ang ating bibili. Noodles. Dalawang order po ng 109. Yung may rice. Opo. Bibili tayo ng paper plate at saka kutsara tinidor. Kutsara na lang. Guys, okay naman dito kasi merong malapit naman to sa night market. Ayan na. Ito yung mga bilihan. May Alfamart din. Ayan po yung Alfamart. Ayan, Alfamart po. Ayan. Thank you. Okay. Meron na tayong sandamakmak na plato at saka <laughs> kutsara. Wala na po tayong bibilhin dito. Uwi na tayo. Babalik na tayo. Guys, papasok po tayo sa Alfamart kasi bibili tayo naman ng tinapay.
Palipas lang kami ng oras, maya-maya matutulog na rin kami. Bukas ay may pupuntahan pa tayo ng umaga. Tamang chill lang muna kami dito. Kami lang naman yung tao dito. Bukod sa mga caretaker.
May may-ari.
Eh, kami lang ulit. Solo ulit namin ang lugar. Ayun yung advantage kapag hindi season yung paggagala nyo. Kahit pa paano. Minsan matsyempohan nyo talaga na walang tao. Kayo lang yung nandun sa lugar. Kagaya ngayon, lagi kapag kita nyo naman yung sa mga libot kami sa Laguna. Kadalasan kami lang yung tao. O kung may tao man, kokonti. Yun yung advantage kapag hindi summer.
Buti kay ate natulog siya. <laughs> Kasi kung hindi, nandun kami sa crowded na ano. Nasa crowded kami, dun sa kabilang side. Yung mismong swimming area dito sa Matabungkay. Ayan. So guys, Tapos na, nag-ayos na ako ng gamit natin. Dito sa side lang na to yung mga gamit. Tapos dito sa side na to si John. Matutulog na po kami kasi 10:22 na po. So, oras na ng tulog. Good night!
5:30 na ngayon ng umaga, pero tulog pa rin si Isking kasi hindi kami masyadong nakatulog kagabi dahil yung hangin biglang lumalakas tapos biglang nawawala tapos magkakaroon ulit ng hangin. Tapos siguro dahil din sa sobrang pagod, hindi din kami masyadong nakatulog or hindi kami masyadong komportable dun sa higaan namin. Mamaya mag-aalmusal lang kami tapos maliligo kami ng konti sa beach tapos alis na tayo. Okay yung napuntahan naming resort. Maganda yung resort, malawak. Ito. Sabi sa amin ni ate kagabi na if ever man na umulan, pwede kaming tumuloy muna dun sa mga kubo na open naman. Tapos, meron na din toilet and shower room. Isa pang maganda dito, meron kaming outlet na pwede kami mag-charge ng mga gadget namin. Yan, napaka-importante kasi may mga pupuntahan pa kami mamaya. So, kailangan namin naka-charge yung mga gadgets namin. So, yun lang.
Hi guys! Ayan, tapos na po akong maligo. And si Johnny naman yung naliligo ngayon. Naayos na niya yung mga tent. Tapos ayun yung mga gamit namin. Mamaya pagkatapos ni Johnny, siya po yung magsiset up niyan sa motor. Kasi pag ako po ay hindi ko po alam kung paano magsiset up, kung mas magaan at hindi masyadong bike. Time check, it's 7:55 na po. So 5 minutes before 8, sakto mga before 8:10, nakaalis na po kami dito. Nakaready na po tayo. And cheers! Ito iba natin gamit. Napaka-refreshing po dito sa resort. Nakakatuwa. Napakalawak ng lupa nila. Napainit lang po natin yung motor para makaalis na din tayo. So, alis na po tayo. Ilalagay na lang po yung tent sa may likuran para maayos ang ating biyahe. Nag-ayos na po si Johnny ng tent. Ilalagay na po natin. We're ready to go.